FM, ang Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nanawagan si Konsehal Armando Lazarte na mag-ingat at huwag basta maniwala ang publiko sa mga fake news na talamak na kumakalat sa social media. Ito ang kanya naging pahayag sa malayang oras ng kanilang regular na session sa Sangguniang Panlungsod. Ayon kay Konsehal Lazarte, mahalaga nga maging mapanuri sa mga artikulo nga nababasa sa alinmang social media platforms. Binigyang diin niya na ang mga naturang fake news ay maaari nga makasira sa reputasyon ng isang tao, grupo at maging ng buong pamilya na maaaring magdulot ng problema sa kanilang estadong pisikal, emosyonal at mental. Sinusugan naman ito ni Konsehal Jonas Tolentino at sinabing mahalaga na i-filter ng mga mamamayan ang kanilang mga napapanood sa social media. Anya, kung alam nila na fake news ang kanilang nabasa, iwasan itong i-share sa iba na dahilan upang kumalat at mag-viral pa ito. Binanggit din ng opisyal na wala pang batas hinggil sa fake news. Ito anyang dahilan kung bakit sunod-sunod ang patawag ng Senado sa mga vloggers at content creators upang makapagbalangkas ng ang mga mambabatas ng mga kaukulang probisyon na mailalagay sa binubuong batas laban sa fake news. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa Radyo Totoo, CMN Batangas.